Mm. Kani yung singot guys. Ano yung ibutang ninyo diri sa mga kuan? Sa mga asa tong gibati ninyo ba? Labad sa ulo, mga unsa ra kan. Tapos uh, diri sa kuan, mga singot-singot diri sa kuan, diri sa kuto-kuto. Pagkatapos guys, inyo ni ibutang diri sa ilalom. Tapos kibali imong sampungan imong naong imong hingos-hingoson. <coughs> Ah, grabeng huyas. So, ayan guys, grabeng pawis ko. Gipaningot ko maayo as in. Wa naman tagtuob sa atong lawas. So karon ato na ni siyang imnon, human naman tagtuob sa atong lawas. So imnon na nato ni siya. Ay, sarap. Hangtod na hotdom jud ni nimo. Pait-pait siya na mura og kuan.
Sana guys hindi na hindi na dili na mobalik akong hilanat ba. Kay kuan unsa ni ngalan narang kahasol kaayo. Ikaw pa'y nahilanat, ikaw pa'y magserbisyo sa ilaha. Tapos akong hilanat guys adto pa ning Lunes. Hangtod karon nagbalik-balik lang siya kada gabi eh. Mao na nga ning kamot tag kuan ini kanang Bisaya, Binisaya nga remedy kay para maulian. Salamat ay tuod sa akong minahal mo nagtudlo ani nako. At least na naka-recover na ta. Stress kaayo ko guys, promise. Na kuan na ni murag sagol ni stress, depress. <laughs> Nya daghay trabaho, over fatigue. Gamay na lang oh. Kita ninyo? Murag ni feel better ko guys. Mayon tag ka nang tapos taod-taod maligo ko kay kuan ka nang medyo okay-okay naman. Pero gabi gitakigan ko guys, promise. Takigan ko gabi. So I hope nga okay na ang tanan. Kaunon jud ninyo yung kuan oh. Ining bugas ba ang gisa o gisa. Kay kuan kaunon ninyo. Wala lang ko'y kuan kanang dali lang. So mao na kaunon ninyo ning bugas nga inyong gikuan. Yung sangag. Lami man siya, pero pait-pait. Ang daghanan din og kuan eh. Daghanan ako og kuan. Kay mo.
Mm.